Bago pa man nagkaroon ng mga C C T Vs, drones at mga high-tech surveillance cameras, may sarili ng bantay ang Panglao Island sa Bohol. At take note, hindi ito ang mga marites o human C C T Vs na naisip mo ha. Ang tinutukoy ko ay ang Panglao Watchtower na itinayo noong eighteen fifty-one sa tabi ng San Agustin Church. Halos limang palapag ang taas nito, dahilan kung bakit kabilang ito sa pinakamataas at pinakalumang watchtower sa buong Pilipinas. Ang Panglao Watchtower ay nagsilbing unang bersyon ng security system ng bayan. Bakit? Noong araw, madalas umatake ang mga pirata. Sila ay nagnanakaw, nangbibihag ng mga lokal at nagsusunog ng mga kabahayan. Kaya't mahalaga ang mga watchtower upang makapagbigay ng maagang babala sa isang komunidad. Samantala, nang tumama ang seven point two magnitude na lindol sa Bohol noong twenty thirteen, hindi rin nakaligtas ang Panglao Watchtower sa pinsala. Pero gaya ng bayan na muling bumangon, na-restore din ito sa ilalim ng National Museum's Heritage Site Restoration Program. At noong December thirteen, twenty seventeen, formal itong ibinalik sa Diocese of Tagbilaran at sa munisipyo ng Panglao bilang simbolo ng katatagan at pagbangon. Hindi man namin naranasang umakyat sa watchtower, nauunawaan namin ang regulasyon upang mapanatili itong buo at maayos. Kaya kung mapapadpad ka sa Panglao, Bohol, huwag kalimutang magbigay pugay sa istrukturang ito, ang tahimik na bantay na minsang nagligtas sa isla mula sa iba't ibang klase ng banta.
Kung may alam ka pang ibang kwento ng kasaysayan o mga kahangahangang tao na madalas hindi nabibigyan ng pansin pero may malaking ambag sa ating lipunan, ibahagi mo sa comment section yan. Nais naming marinig ang mga kwento mo. At kung gusto mo pa ng ganitong makabuluhang mga kwento na nagbibigay ng halaga sa ating kultura at kasaysayan, hit that like, thumbs up button at share mo ito sa mga tropa mong mahilig din sa ganitong klaseng content. Hanggang sa muli mga kasyudad, salamat sa pagtangkilik.